Kada araw kung maglaba si Juliet. Dahil single mom, mahalaga raw na hindi siya matambakan ng mga labahan, lalo pat marami rin itong inaasikaso. Pero ngayong tag-ulan, hirap itong makapagpatuyo ng mga damit. Kaya ang ending, amoy kulob ang mga bagong labang damit.
Pag ako nagkukulang sa sampayan, ang ginagawa ko kasi, talagang nagkakabit ako ng mga tali-tali pa, mga sampayan pa. At tinututok ko sa electric fan yan. Pinapriority ko talaga yung mga uniform nila.
Kaya naman, mayroon itong diskarte para ang bagong laba hindi agad maging amoy kulob.
Pa ang i-mix mo doon. Mm. Pag binanlawan mo, ah, kapag binanlawan mo siya, i-mix mo ng suka, kahit na wala kang downy. Mm. Pag ganitong tag-ulan na ano, kailangan masipag kang naglalaba. Mm. Para ka pa, yung mga, tapos yung mga damit, pagpagin mabuti, isampay mo yan kahit saan sulok yan. Tapos pag may sumisit na konting araw, ilabas, ah, labas mo yan.
Kung suka at electric fan ang sandata ni Nanay Juliet, sa laundry shop naman ang takbuhan ng ilan. Kaya ang laundry shop na ito sa Barangay Santo Tomas, Baguio City, dinadagsa ngayong tag-ulan.
First come, first serve, sir, ang ginagawa namin. Pero hindi rin ho kasi maiwasan kung merong gustong magpara, syempre unahin mo pa rin sila kasi nga, di ba, uh, kung kailangan nila emergency, wala silang pan pang kunwari, yung mga iba kasing mga customer namin, lalo na kung estudyante, uh, inuuna namin para meron silang pang uniform.
Pero ayon sa isang dermatologist, hindi raw dapat ipagsawalang bahala ito. Ang mga amoy kulob na damit kasi, kapag napabayaan, maaari itong magdulot ng sakit sa balat.
Kasi syempre kapag basa siya, no, para ka na rin naliligo. Pag naliligo tayo, naka-open yung pores natin. So minsan, kapag kunwari nagsuot ka ng very hindi magandang tela, yung mga magagaspang na tela katulad ng suot ko ngayon, yan, nagiging irritating siya kasi naka-open yung pores natin.
Pero ayon kay Doktora Noble, mas delikado raw ang pagsusuot ng kulob na damit na sinasabayan pa ng pagpapahid ng lotion sa balat.
Kapag yung lotion mo, kunwari ay mabango, may color, or kunwari mga whitening natin, especially mga may acids natin, niacinamide, salicylic acid, glycolic acid, yes, pwede siyang maging mas irritating.
Payo naman ni Doktora Noble sa publiko,
Better to use yung mga maluluwag lang na fabric, cotton na fabric also, or yung mga thin, yung mga quick dry muna, yung mga pang-exercise na damit, yun muna yung mga gamitin natin ngayon. Although malamig, syempre yung jacket mas magandang mas maluwag lang para nakakahinga yung skin, and wag uulitin.
Za Alfonso, R N G News.